Hello? Hello? Hello?
Hello?
Hello?
Hello, sir.
Hello, sino to? Hello, come on.
Thank you po, sir.
Hello? Hello?
Hello, sir.
Hello? Hinog? <laughs> Ganun yun.
Hello, sir.
Hilaw? Hinog. Is this... Sino ba to? Pangalan mo?
Hello, sir.
Hello?
Hello, sir.
Oo, hello ka ng hello, sir. Hello ka ng hello. Sino to?
Si Benjo, sir. Benjo po.
Benjo, taga saan ka, Benjo?
Taga Ilocos Norte po, sir.
Aba, Ilocos Norte. That's in North. Benjo, ano ginagawa mo sa oras na ito?
Opo, sir. Na, na, nanonood, nanonood, nanonood po, sir.
Ano pinapanood mo?
Wil to Win po, sir.
Anong channel yan? T V five ba yan? O Facebook o YouTube?
Sa, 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 sa YouTube po, sir.
YouTube, okay. O may tanong ako sa'yo.
Opo, opo, sir.
Okay, ikaw ba may anak?
May, may, meron, meron po, sir. Dalawa po, sir.
Okay, ano ba ang trabaho mo?
Ngayon, wala po, sir, kasi may sakit po ako ngayon, sir.
Ah, ano ba ang iyong karamdaman? An-
Meron po akong karamdaman na kidney failure, sir.
ah, so wala kang trabaho ngayon, Benjo.
Wala, wala, wala po, sir. Tapos yung may kapatid po akong may diferensya sa pag-iisip, sir.
O, di bale, Benjo, may tanong ako sa'yo para mag-spin the wheel tayo. Madali lang to. Okay?
Opo, sir.
Okay, sa Pinoy Bingo Callers, kung ang tinatawag na Pasko ay twenty-five o number twenty-five, ano naman ang tinatawag na Jaworski? Anong number? A five, B seven, C nine. Ano ang jersey niya? Anong number na Jaworski? A five, B seven, C nine. Anong sagot mo? Diyan ako galing na channel.
Oh, hello, sir.
Anong number? Hello? Ah, delayed kasi, delayed.
Hello, sir.
Anong number yon? Si number ni Jaworski, the living legend, ang idol natin. Galing ako dyan sa channel.
Seven, sir.
Ha?
Seven, sir.
Tingnan natin, tama ba ang seven? Correct. Okay, ang paano niyo ulit. Joven, eto, tingnan natin kung makakakuha ka ng jackpot ng fifty-five thousand.
Thank you, sir.
Manood ka. Sana makuha mo.
Oo, sir.
Good luck, sir. Sabihin mo, spin a wheel.
Delay eh.
Spin a wheel!
Good luck!
Wheel!
Makuha kaya niya ang jackpot for today na fifty-five thousand? Si Benjo po ng Ilocos Norte. Tingnan natin, makukuha kaya niya ang jackpot. Pag hindi nakuha to, bukas magdadagdag tayo ng another five thousand. Good luck, Benjo!
Ay, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Sana makuha mo. Go, go, go! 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 Go!
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Go! Go!
Thank you, Lord.
Oh, bumabalik, bumabalik. Wow! Wow! Joel! Galing ha? Nakita mo?
Opo, sir. Opo, sir.
Magkano? Ay, dali. Dalawang may ilaw eh. Dalawang may ilaw.
Ay! Sayang.
Hindi, dalawang may ilaw. Hindi, ah, eto may ilaw.
Ano yan? Hello, sir.
Ten, ano? Yung ten ang may ilaw, sorry. Yung ten ang may ilaw eh.
Hello, sir. Hello, sir. Nakita ko na po, sir.
Tingnan ko nga.
Dalawa po yung umiilaw, sir, eh.
O sige, dahil dalawa, isa pa. Okay, isa pa. Ha? Sabi mo, spin the wheel. Okay, three minutes lang ako.
Okay.
Spin the wheel, sabi mo.
Hello, sir.
Sabi mo, spin the wheel. Another chance. Go!
Spin a wheel!
Go!
Wheel! Hi. Lord, Lord, Lord.
Bigay mo na! Sige ba?
Hello, sir.
Okay. Nakita mo?
Delay po kasi, sir. Isa, yung isa ko po kasing cellphone yung pinapanood ko, sir.
Okay, nakita mo, magkano?
Cellphone po ng...
Ha? Jo, Benjo?
O, o, opo, sir. thirty thousand, sir. Salamat po, sir. Sir, salamat po, sir.
Pero kanina, one minute na lang, dalawa may ilaw, no? Dalawa, no?
Opo, sir.
Nasa gitna kasi, dalawa. So, okay, meron kang thirty thousand ka!
Yehey! Salamat po, sir. Sala- maraming salamat po, sir.
Mga co-host, tawagin mo. Ano gusto mo sabihin sa Wil to Win at sa T V five?
Nagpa- sa unang-una po, sir. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Pangalawa po, sa iyo po, Kuya Wil, at sa Wil to Win, at sa Wil to Win T V five, sa mga staff at mga co-host lahat po ng sumusuporta sa Wil, Wil to Win. Maraming salamat po, Kuya Wil.
Congrat- congratulations!
God bless po, Kuya Wil.
Magmula po sa Ilocos Norte, si Benjo, meron kang thirty thousand! Thank you very much. Ha? Ingat ka, mapagaling ka.